kayak apa kaya? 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 mana Kaya? mana Kaya? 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 Galing ah! Lakas ah! Ano last lakas, no? ya ya Mali pa kayo muna, mali pa kayo. Mali pa kayo. Yah! Gano'n, Taas, kamay! Tingnan mo si Kuya. Wala na, wala na, wala na. mo si Kuya, oh. Paano mali pa kayo, Kuya? Paano mali eh, si mali pa kayo, oh? Kuya, tingnan mo si Kuya, oh. Mali pa kayo. pa Tama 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 Ayan na! ka pa sa pa Mali pa kaya ako! Asan po ba? Asan buko? Ay Asan po ko? Ayan na po ko. Dami buko, no? Dami buko na. Sabi na, mo, eh. nanay, dami buko, oh. Dato'ya dami buo ko, oh. Gago ka! Ah. Ikaw, ha? Sakit yan, eh. May dugo na si kaya dito. Oh, kiss mo na si Kuya, kiss. Kiss mo na, dali. Sorry ka, ma, sorry. Sorry ka na, dali. See? Si, lagot. Ha? tumi Maligo ka na rin, dali. Hindi ko ka na ron.